Kaway-kaway sa mga katulad kong vloggeris charis dyan na nakaka-relate. Yung video natin na libo nga ang views pero centavos lang ang kinikita. Tara, kape po tayo. Happy Friday mga Parsi at Marcy! This is Mommy Roxanne. Kung di ka pa nakafollow sa aking page, baka naman. Patanghali na nga ako nagsimula mag-video at dito nga nagsasalansan na nga ako ng mga hinugasan ko. Pasintabi dito sa pamingganan ko't napakaraming ang laman, hindi na talaga magkasya. Kita nyo nga yung mga plato ko ay dikit-dikit na nga rin at wala na sa ayos. At dito nga sa may dulong drawer yung pinaglalagyan ko ng mga baunan. Pagpasensyahan nyo na nga muna itong voice over ko dahil masakit nga ang ulo ko ngayon. Nanghihinayang naman ako na hindi nga makapag-upload ngayong gabi kaya naman pinilit ko rin. At nang matapos naman ako magsalansan ay nagsimula naman ako maglinis na itong mga electric fan namin dahil napakarurumi na nga. Ewan ko ba ngayon kahit nga nag-uulan eh napakainit pa nga rin kaya itong mga electric fan namin eh wala ngang halos patayan. Marami nga ako napapanood ngayon na tulad nga ni Mami Aki na nakakasahod nga below $100. Mapapasana all ka na lang din talaga, charing. Yung gamit ko kasi ay bank kaya siguro wala pa. Pero para sa akin mas okay siguro kung $100 na nga lang din talaga yung mawi-withdraw ko kaysa nga dun sa $30 lang. Syempre $30 lang naman yung kinita ko last month at yun lang nga yung pupwede kong ma-withdraw if ever man. Kung i-convert nga yun eh 1,000 lang mahigit. So malaking bagay na rin naman yun kaso nga lang iniisip ko mas malaki nga yun kung magiging $100. Yung tipong maiipon mo talaga siya at medyo malaki-laki yung makukuha mo. Plano ko kasi sa unang sahod ko nga ay magpintura dito sa bahay pero kung 1,000 nga lang yung mawi-withdraw ko if ever man eh kulang nga yun. Pero sa mga nakasahod na below $100 ay congratulations po sa inyo. Tulad nga ni Mami Inday, congratulations po. Iba din talaga yung saya pagka na-receive mo na nga yung unang sahod mo, yung pinagpaguran mo. Kaya naman sa mga tulad kong baguhan ay huwag kayong susuko hanggat hindi tayo nakakahawak ng dolyares, charing. Pero kidding aside, syempre maigi pa rin talaga ako mag-vlog tayo ay hindi nga muna natin isipin kung sasahod ba tayo o hindi. Talaga namang i-enjoy lang natin. At ayun, kakadaldal ko nga hindi ko na namalayan na natapos na pala ako maglinis ng electric fan. Nakapaglaba na ba ang lahat ng uniform at malapit na nga ang pasukan, ilang tulog na nga lang. Sabi nga ng anak ko kanina, yehey, 25 na, ilang araw na lang eh pasukan na. Kaya eto, pinaglalaban ko na nga itong mga in-order ko sa Shopee. Inuna ko na nga itong in-order ko na isang dosenang bimpo at saka yung mga medyas. Pagkatapos ay sinunod ko naman itong blouse, sando, t-shirt at saka yung palda. Hindi naman to ganun karurumi dahil nga bago mag-end yung klase eh nalabhan ko na nga rin to. Tapos yung mga bago naman eh naka-plastic pa kaya naman tingin ko hindi to marurumi kaya naman konting kusot-kusot na nga lang eh ayos na. Baka kasi hindi ko to malaban ng Sabado at Linggo dahil busy nga ako ng mga araw na yan. Paano bukas mag-grocery nga ako dahil alam nyo naman payday. O diba, sana all sumasahod. Tayo kayang mga vloggeris charis eh kailan kaya sasahod, charing. Hindi pa nga nangangalahati sa $100 itong sinahod ko simula nga nung na-monetize ako. Kaway-kaway sa mga katulad kong vloggeris charis dyan na nakaka-relate. Yung video natin na libo nga ang views pero centavos lang ang kinikita.
Pero ayos lang yun, at least kumikita tayo para na rin tayo nag-iipon nun. At ito nga po naman pag-uwi nga ng Daddy Gab, eh lumabas nga lang kaming tatlo at naiwan na nga si Sena sa bahay. Pupunta nga kami nito sa may bakery at bibili kami ng aming memeriendahin, tapos dumiretso naman kami dito sa may palengke para naman bumili ng dalawang tali ng talbos ng kamote. At ang ulam nga namin for today's video ay munggo. Siyempre, pag Friday, matik yan, munggo tayo. Ewan ko ba sino nagpauso na tuwing Friday nga eh dapat munggo ang ulam mo, charing. O comment down below sa mga katulad naming ulam ay munggo ngayong Friday. Pag nagluluto nga pala kami ng munggo eh ang gusto talaga naming hinahalo eh talbos nga ng kamote. Nagtatago pa nga yung isang tindero at nahihiya nga daw siya. Shoutout po sa inyong dalawa. Pag uwi naman namin eh nag-asikaso nga lang ako nitong kakapihin namin ng Daddy Gab. Alam nyo naman hindi talaga mawawala ang kape sa ating merienda kahit pagkainit-init ngayon. At ayan, nung kumulo na nga yung mainit na tubig ay sinalin ko na nga rin dito sa aming thermos na aesthetic. O baka gusto nyo nga rin yan ay ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. At habang nagtitimpla nga ako dito ng kape ay magsha-shoutout naman ako. Shoutout po kay Small Family and shoutout din kay Nanay Knows Best. At sa mga gusto pa pong magpa-shoutout ay comment lang sa ating comment section. May tira pa nga itong takore kaya naman ito na nga yung nilagay ko dito sa aming tasa. Pagkatapos kinuha ko na nga rin yung iba at gusto ko nga may gatas itong kape namin. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video, tara kape po tayo.